Malalaman natin, makikilala naman natin ang ating Cupid number two. Hello, hello. Siya po ay taga Mandaluyong. I-welcome na nga natin si Neo. Hi, Neo.
Hello po. Good afternoon. Yeah.
Good afternoon, Neo.
So, ay, hello sa mga viewers natin dyan.
Batiin mo muna yung mga kababayan mo dyan, oh.
Welcome, welcome sa ating live for today's video. <laughs> So, nagda-vlog na ako.
Taray.
So, eto po, ah, salamat po sa panonood.
As a vlogger.
Sana po magtuloy-tuloy yung suporta niyo dito sa programang ito. So, yun. Ah, yeah.
Neo, ikaw ba may mabigat ding kwento katulad ng ating Cupid number one?
Yun nga eh. Yun nga yung problema. Doon sila may mabigat na.
Parang naiiyak-iyak ka na kanina. Parang naaalala mo yung ex mo.
<laughs> Kaya nga, eh kaso nga lang, yung sa kanila mabigat, sa akin naman magaan lang.
Gano'ng kagaan? Sige nga.
Ah, as in, super lightweight lang naman.
Lightweight, taray.
Oo, eh, pinag, pinagpalit lang naman ako.
Pinagpalit! <laughs> Napakagaan yan, ha? Maloka ako sa'yo.
Oo, super. Pero, ay hindi na naman.
Ano to? Fresh tong past relationship mo. Matagal na.
Um, that was two years ago.
Two years ago. So, I believe na kapag move on ka na one hundred percent.
Yes. Oo naman. one hundred one percent.
Kasi si Cupid number one, ramdam ko yung bigat at medyo talagang ano ha, na, na, naiiyak siya eh.
Yun nga eh. Parang sabi ko nga, bagay ba ako sa dito sa eksena na to? Kasi sa kanila, ang ano eh, ang lungkot ng mga problema nila sa akin.
Ikaw parang ang saya mo eh, no? Masaya ka ba?
Oh, kaya nga eh.
<laughs>
<laughs>
Okay lang yan. Alam mo, minsan talaga sa buhay, kailangan i- i-acknowledge natin ang saya, ang lungkot.
Tama.
Kasi ganyan ang buhay. Parte yan.
Mm.
O, hindi natin ma-appreciate ang ligaya kung walang lungkot. And vice versa, diba?
At nakaranas din naman tayo ng mga ganyan.
So,
Down part.
oo.
Pero yun nga lang, kailangan natin mag-move on. Ay, naging ano na ako, advisor na ako ngayon.
D J na siya dito, oo. Siya na yung next ano natin, doktora kami.
<laughs>
<laughs> Charot lang. Uy, pero ikaw ba, Enzo, ay Neo, ano ba yung hinahanap mo sa isang babae o sa isang partner?
Ah, ang ina... Okay. Ah, yun. Ang hinahanap ko sa isang babae, sa ma- isang magiging partner ko is, yun, tanggap ako kung ano ako.
Ano ka? Ayan, another question.
<laughs> Yun lang. Ano ako, tao naman.
<laughs>
<laughs> Hindi, yung mga ginagawa ko, tanggap ako, lalo na ngayon.
Magulat ako sa'yo kung hindi ka tao, ha?
<laughs> Yun, yung tanggap ako kung anong ginagawa ko kasi syempre mahirap.
<laughs> Okay. Ano ba yung ginagawa mo?
As of now kasi, syempre meron akong mga like character actor, so meron akong mga eksenang mga malalala.
Okay.
So, yun, supportive.
Gaano kalala yan? Paki-explain.
<laughs> Actually, uh, guys, pwede ba mag, ano dito, mag-promote? <laughs>
Ayan ha, nagpo-promote.
Pero yun nga, yung parang ano lang, parang eksena na parang S P G, gano'n.
<laughs> Promote siya agad, oh. Eksena na alam mong may, oo, may rason na baka mag magselos kung sino man yung partner mo na yon.
Ah, yun, oo. Mm, then yung time din, wala masyadong time kasi busy din.
Oo. Busy.
Yeah.
Okay.
Mm.
Ayan.